Hi guys, what's up? Nandito ako ngayon upang talakayin ang iba't ibang antas ng komunikasyon. Mayroong 7 antas ng komunikasyon, ngunit sa videong ito, 5 antas lamang ang ating ipapakita. Ang unang antas na komunikasyon ay tinatawag na intrapersonal na komunikasyon o kilala rin bilang komunikasyong pansarili. Ang uri ng komunikasyong ito ay nagaganap lamang sa sarili. Ang susunod na antas ay tinatawag na interpersonal na komunikasyon. Ito naman ay tumutukoy sa komunikasyong nagaganap sa pagitan ng dalawang tao o maliliit na pangkat.
君の虜になってしまえばきっと。
Ang ikatlong antas na komunikasyon ay tinatawag na komunikasyong pampubliko. Ito naman ay tumutukoy sa komunikasyong nagaganap sa pagitan ng isa at malaking pangkat ng tao. Good evening, everyone. We are the group 4 and we are here to present to you the ISM code on various ships operation. ISM is the short form of International Safety Management initiated by IMO. Tumungo naman tayo sa ikaapat na antas ng komunikasyon na tinatawag na komunikasyong pangmasa. Ito ay komunikasyong gumagamit ng mass media, radyo, telebisyon at pahayagan.
Huwag po kayong manahimik o magdalawang isip. Kung may alam kayong katiwalian o reklamo, ipaalam nyo sa sumbungan ng hotdog. <coughs> Excuse me po, sumbungan ng bayan. Talaga po ang aming hotline. At ang huling antas ng komunikasyon ay tinatawag na komunikasyong pang-organisasyon. Ito ay komunikasyong nagaganap sa loob ng isang samahan o isang organisasyon. At dito po nagwawakas ang aking video tungkol sa iba't ibang antas ng komunikasyon. Sana ay may natutunan kayo kahit konti. Salamat!